What's up mga pale? Kamusta kayo dyan? Sana okay lang kayo. Samahan nyo na naman ako sa ganap-ganap natin ngayong araw. Alas dos na nga pala ng madaling araw, gumising tayo kasi may kukunin tayong motor sa Bulacan. May isa sa mga followers natin ang nag-message sa atin. Napag-isipan daw niya na ibebenta na daw niya sa atin ang kanyang big bike na Honda C B R six fifty R R. At syempre, kaya tayo na naman ang dadayo kasi medyo mababa niya inoffer sa atin ang kanyang unit mga pale. Ganito talaga kahirap maging buy and sell mga pale, hindi biro. Tapos babaratin lang ng mga buyer. Gigising kami ng napakaaga, bibiyahe kami ng napakalayo para lang maikuha kayo ng unit. Eto nga pala ang gagamitin natin, ang N MAX version two twenty twenty-four model. Para naman medyo komportable tayo sa biyahe at hindi masakit sa puwet at balakang. Kung maglo-long ride ka nga pala at plano mong bumili ng motor, ang bilhin mo na ay mga gantong motor, automatic na, malambot pa ang upuan. At bukod sa pagiging komportable, napakatipid pa nga pala sa gas nito mga pale. What's up mga pale? Alas dos na ng madaling araw. Pupunta tayo ng Bulacan para uh, may titingnan tayong motor doon, may titingnan tayong big bike eh. Sana maging goods at uh, hinintay na tayo ng mga kasama natin. Tara! At ayun na nga, tara na mga pale. Baka abutin na naman tayo ng araw. Mahirap kasi kapag sa daan pa tayo inabot ng init ng araw. Napakahirap bumiyahe. Lalong-lalo na at kapag inabot ka pa ng traffic. Ah, ah. Kaya naman ang mga kasama natin ay pinuntahan na agad natin ng bahay-bahay para naman mabilis tayong makaalis agad mga pale. At dahil bibiyahe tayo ng malayo, kailangan magpagas muna tayo para hindi tayo maubusan sa daan. Full tank thirty.
<laughs> Full tank nag-uumapaw ano.
Paapawin mo thirty pesos pre ah.
Sarap, full tank nag-uumapaw.
Oo. At pagkatapos nga pala natin magpagas ay umalis agad tayo mga pale. Dahil may mga tropa pa tayong dadaanan. Pupuntahan lang pala kasi pag dinaanan natin baka mapisa sila ng motor eh. At shoutout nga pala kay Renz Vincent Remedios Humamil. Shoutout sa'yo pale. At shoutout din kay Chrisden De Sacido. Shoutout sa'yo pale, enjoy ka sa buhay mo. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment ka lang. Sa dami-dami ng stopover natin, tara na, let's go na mga pale. Simula ang bakbakan. Nananalangin na naman tayo na sana matinong unit na naman ang datnan natin doon. Kasi kapag ka malayong lugar, medyo risky talaga mga pale. Kapag palpak ang unit, talong-talo ka. Pagod ka na, gutom ka pa, gastos ka pa malala. Kasi may mga kasama tayo mga pale. Parang sa relasyon mo lang, gastos ka ng gastos, hindi ka naman mahal. Uy, ano ba't hindi mahal? Pasikat ka na naman, boy! Napakalikot mo mag-drive tapos kakatok ka sa mga puso naming nananahimik.
Napakasarap talaga magbiyahe ng gantong oras mga pale. Na-excite na ako makita ang unit natin, kaya tara na mga pale. Okay, what's up mga pale? Nandito na tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Uh, taga dito daw yung uh, may-ari ng big bike na kukunin natin ngayong araw, kaya kukontakin natin. Hintay lang natin reply ah. Chat na natin, papuntahin na natin dito sa pinag-usapan nating meet up. Try natin tawagan mga pale. Nagri-ring.
Oo, ring. Nagri-ring.
Kaso hindi sumasagot eh.
Kunin ko nga muna dun sa
Try ulit natin i-chat. Ang binebenta nga palang big bike mga pale ay C B R six hundred R R. Uh, original lang papel, tapos wala naman daw issue, rehistrado rin, kaya pinunta natin ngayon. Ah, hindi sumasagot eh.
Hindi sumasagot. Problema yan.
Tawagan ulit natin pare.
Problema yan.
Oh, did not answer oh.
Gago, layo pa ng biniyahe natin, tol.
Ay, p***. Anong gago? Pare, na-block ako.
Ha?
Ina mo.
Alang, grabe naman yan.
No.
May block.
Pre, balayo ng biniyahe natin eh. Mapali, tingnan mo oh. Ayan oh.
Wala, block no.
Naiblock tayo ng hayop na to. Ano, nakakainis pre.
Pale, ano nang balita doon sa kausap mo?
Tama pale, hindi nga sumagot eh. Naiblock ako doon sa ano eh, Facebook eh. Tinatawagan ko kanina nung hindi pa ako nakablock. Hindi sinasagot. Nagri-ring naman. Nakailang ano eh, nakailang tawag ako, nakatatlong tawag ako eh.
Grabe naman ano. Ang dami talagang ano, hindi magandang buyer ngayon.
Sabi, ikaw pre, nanonood ka, kung nanonood ka, ano, makonsensya ka naman sa ginawa mo pre. Ang layo ng biniyahe namin, tingnan mo pre oh. Nandito kami ngayon sa Calumpit, Bulacan pre. Napakalayo ng biniyahe namin, tapos ganito lang yung gagawin mo sa akin. Nang abala pa ako ng mga tropa. Alas dos ng madaling araw, bumiyahe kami, ang dami nila oh. May mga trabaho yan, inabala ko para lang makapunta kami dito para kunin yung motor mo. Ano, wala ka naman yatang motor eh. Sira ulo ka sana, makonsensya ka sa ginawa mo ha. Nakakagigil ka pre, nakakagigil ka sa totoo lang. Hindi maganda, hindi magandang biro yan. Nang, Nang agrabyado ka na tao, pre. Nakaka... Nanginginig ako, pre. Nanginginig ako sa galit ngayon, oh. Hindi ko alam. Uuwi na ba tayo o maghahanap pa tayo ng ibang motor dito sa malapit? Eh wala eh, nakakahiya naman sa mga kasama. Babayaran ko pa yung mga kasama ko. Siyempre, hindi ko naman pwedeng basta abalain lang sila. Naggasolina sila, kumain sila. O paano yan? O di mag-aabono ako, magbabayad ako sa kanila ng wala, walang nangyari. Wala ako nakuwang motor.
Paano yan?
Ano yan, tol? Ang gagawin natin, tol? Eh, balik ulit tayo.
Sobrang layo ng biniyahe natin.
Sabi naman yan.
Ang dami talagang maluloko ngayon mga pale. Oh. Tingnan nyo yung ginawa sa atin, oh. Tingnan mo yung ginawa ng hayop na to. Yung mga buy and sell dyan, kaya ang dami nadadalang mga buy and sell dyan. Pinapapunta nyo sa isang lugar yung isang tao. Tapos kapag nandun na, ayan, bigla nyo ibablock, oh. Napakadaming scammer ngayon mga pale, oh. Napakalayo ng biniyahe namin, oh. Ang dami pa namin kasama, ang dami nyong inabalang tao. Tapos ganito lang ang gagawin nyo. Ano, nakakagila kayo, nakakagapale. Oh. Ano gagawin natin dito? Pinapunta nyo kami dito ng Calumpit, Bulacan. Galing pa kami ng Binangonan, Rizal, pare.
Tanong nyo, baka kakilala nila kuya.
Bigla nga akong naiblock.
Ay, pala ba pare ko?
Sir, Calumpit na Bulacan na to. Calumpit.
Bulacan na.
Kasi paano gagawin natin ito, mga pale? Wala eh, ganun talaga. Kasama sa buhay ng buy and sell to. Uuwi tayo.
Pare, paano, ba, paano yan? Ano gagawin natin yan? Ano, uwi na tayo yan?
Eh wala, eh, wala naman tayo magagawa eh. Naiblock na tayo eh.
Ang layo pa naman tinakbo natin.
Kung kailan nandito na tayo, tsaka, tsaka pa naiblock.
Kaya nga eh. Kaya. Sayang pa naman, sayang.
Oh. Hirap, kanina pa, umalis pa kami doon, 'di ba? Nag-intro ko kanina, umalis kami sa Binangonan ng alas dos ng madaling araw. Ang dami talagang manloloko ngayon. Kaya kayo mga gustong bumili ng motor mga pale ha, siguraduhin niyo muna na totoong tao yung kausap niyo na hindi scammer kasi mahirap pagkaganyan. Sayang oras, pera, taas pagod.
Goy.
O paano mga pale? Wala, wala tayong magagawa. Kailangan uuwi tayo ngayon ng Binangonan ng walang dalang motor. Wala, naloko na naman tayo.
Kaya nga.
So paano? So susunod na lang, magkita-kita ulit tayo sa next content natin.